Cinco, come. So yun siya. What's up mga kayam? So update lang ulit tayo kala Cinco at saka kay Sixto. Uh, day twenty-eight na sa atin. So ang lalaki na. Uh, nare-recall na sila parehas. Pero si Sixto ay mabigat. So pakita ko lang sa inyo. Kita naman natin dito. Tingnan nyo naman yan, no? Hindi na makilala kung sino sa kanilang dalawa si Cinco at saka Sixto. Pero yun nga, may singsing naman. Kaya doon natin nakikita kung ano, kung sino sa kanilang dalawa, no? Ang Cinco at Sixto. Palabasin natin, guys. So ito si Cinco, guys. So merong singsing na violet. So kita ba? Pero sa akin, singsing na violet, no? Hindi natin mapakita. Hindi makita yata. Ayun. So blind recall ko lang, guys. So tingnan nyo kung anong gagawin ko. So lalagay ko siya dito. <laughs> Lumilipad, lumilipad. Come, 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 come. Cinco, come. So yun siya. So inunahan na tayo, guys. So gutom na rin kasi, no? Pakainin muna natin. So ulitan pa natin ng isa kasi bigla siyang lumipad, eh, di ba? So ulitan pa natin ng isa pa. Lumipad na naman siya. Cinco, come, come. Yun, sobrang lapit talaga niya. <laughs> Sumusunod sa atin. Natin siya maiwan kasi nga sumusunod agad siya. So basta yun, no? Napablind recall na natin siya. Pakainin lang natin siya, guys. Yun, no? So dito naman tayo kay Sixto. six to six to kunin natin. Nasa labas ng five eh. Guys, makikita natin. Orange yung singsing niya. Yun. <laughs> Natin siya dyan, yun, oh. Siningal na. <laughs> Pakainin na rin natin to, guys. So yun lang yung update sa kanila, guys. Hanggang sa muli.